Makaraan naman ang 11 taong trahedyang dulot ng itinuturing na deadliest typhoon, yan po yung Yolanda, sa buong mundo kung saan 7,000 po ang namatay. Pinaalalahanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga Pinoy, iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga LGU na paigtingin ang pagsisikap na mapaghandaan at iangkop ang mga hakbang na gagawin sa mga pagbabago po ng klima sa bansa at yung mga sakunang idinudulot po nito. Si Eden Santos sa balitang yan.
Sa paggunita ng bansa ng ika-11 taong anibersaryo ng Super Typhoon Yolanda, idiniin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pangangailangan na palakasin ang mga pagsisikap na tugunan ang climate change sa Pilipinas. Ang Super Typhoon Yolanda ang pinakamalakas na bagyong naitala na tumama sa bansa noong 2013. Sa isang pahayag, sinabi ni Pangulong Marcos na ang epekto ng mga nagdaang bagyo tulad nina Kristine at Leon ay nagsisilbing paalala sa Pilipinas at sa mamamayang Pilipino ng mga aral na natutunan mula sa Super Typhoon Yolanda. Dagdag pa ng Pangulo na bilang pinaka-prone ng kalamidad sa mundo ay dapat paigtingin ang mga pagsisikap na mapagaan at umangkop sa mga hamon ng pagbabago ng klima at agarang mabawasan ang kahinaan ng bansa sa mga sakuna. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos ang pangangailangang bigyang kapangyarihan ng mga komunidad, palakasin ang mga local government units at tiyakin ang mabilis na paghahatid ng tulong sa lahat ng nangangailangan. Dagdag pa niya na ang mga komunidad ay dapat na maging mas handa para sa mga bagyo, muling makabangon at mas pahusayin pa ang katatagan. Samantala, tiniyak ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na sapat ang state assets ng gobyerno para suportahan ang workforce at logistics ng mga local government units na naapektuhan ng Bagyong Marce. Sinabi ni NDRRMC Undersecretary Ariel Nepomuceno na nakadeploy ang mga dedicated team sa Regions 1, 2 at Cordillera Administrative Region. Nagbigay anya ang Philippine Coast Guard ng 81 land assets at 132 watercraft para tumulong sa tatlong rehiyon. Nakahanda rin ang Philippine National Police na magtalaga ng 10,000 tauhan para sa pagtugon sa kalamidad kung kinakailangan. Sa tala ng NDRRMC, may kabuang 10,795 na pamilya sa Regions 1, 2 at CAR ang matinding naapektuhan ng Bagyong Marce sa nasabing mga rehiyon. Mahigit 17,000 na individual ang nasa evacuation centers, 522 sa Region 1, 15,631 sa Region 2 at 866 sa CAR.
Pinangangambahan naman ng NDRRMC ang dalawa pang bagyo na nagbabantang manalasa sa bansa. Sa ulat ng PAGASA, papasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nika at Ofel. Inaasahang dadaan din ang mga ito sa track na dinaanan ng bagyong Kristine, Leon at Marce.
Ang kinababahala lang namin ngayon dahil saturated na yung mga lupa na dinaanan ng Kristine, dinaanan ng Leon, at ngayon ng Marce. Kung doon ulit dadaan yan, ang implication, hopefully hindi mangyari, ang implication yan, yung landslide prone areas will be more vulnerable. Therefore, as part of the preparations, pag kinakailangan, gawin ulit ng local government units yung preemptive or forced evacuations, especially in those areas.
Para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.